Sa Laguna, umabot ng halos tuhod ang baha sa ilang bayan matapos ang pag-ulan dulot ng Bagyong Aghon. Naipon ang mga pasahero dahil sa madalang na pagdating ng mga sasakyan dulot ng baha, habang ilang motorsiklo rin ang nagpatay ng kanilang makina para maitawid ito sa baha. Sa bayan ng Santa Cruz, maagap na nailikas ang ilang residente bago pa tumaas ang baha. Unang inilikas sa mga nakatira malapit sa ilog at ang mga may kasamang bata, mga matatanda at mga kababaihan. Nagtiis ng init sa evacuation center ang mga residente dahil ilang oras ding nawala ng kuryente. Nagtulungan naman sa pamamahagi ng relief packs ang mga nasalanta ang mga lokal na pamahalaan at ang Department of Social Welfare and Development. Naging katuwang rin nila ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management pati ang pulisya pagdating sa pagresponde.
Sabi ko, ay yung maliliit ang bahay, bumakwis na. Kasi hindi natin masabi, signal number two na kasi agad. Ah, bandang ano na eh, signal number two na agad, alas diyes. Ay sabi ni, wala pa, wala pa, hindi naman daw baha. Kaya nung bandang ano na, mga alas dos, eto na, mga tao, gusto nang bumakwis. Sa umabot ng ninety-four families. Ako, ang dami. Ay, nakita namin, lumalaki na talaga yung tubig.